Naka-encounter ka na ba ng mga kwento mula sa nakaraan at nagtaka kung gaano kalaki ang katotohanan na hawak nila? Sumama ka sa akin habang tinatalakay natin ang ilang mga sinaunang misteryo, pinagsasama-sama mga katotohanan at kathang isip. Kung ikaw ay isang history buff o mahilig lang sa magandang kwento, ang paglalakbay na ito ay magbibigay sa iyo ng halo ng kaguluhan, debate at pagtataka. Pero bago pa tayo tumuloy, make sure na i-hit mo yung like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mo ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Narinig mo na ba ang Trojan Horse sa isang usapan? Kahit hindi mo alam ang buong kwento sa likod nito, siguro gets mo naman ang kwento. Sa digital age, ito ay madalas tungkol sa ilang tricky software na nanloloko sa iyo para maklik ang isang link na meron namang isang malware. Sa negosyo, ang mga marketeer ay maaaring mag-alok ng isang kaakit-akit na bagay para idirekta ka sa ibang lugar. Pero saan nga ba nanggaling ang terminong ito? Tumalon tayo pabalik sa panahon noong 12th o 13th century before Common Era. Isipin mo ang isang lungsod na tinatawag na Troy na ngayon ay nasa kasalukuyang Turkey. Isang lalaking nagngangalang Paris mula sa Troy ang nagdulot ng malaking gulo sa pagkuha niya kay Helen na itinuturing namang pinakamagandang babae sa mundo nung panahon na yon mula sa kanyang asawa na si Menelaus, ang hari naman ng Sparta. Obviously, hindi natawa si Menelaus dito, kaya nag-umpisa ang isang malaking digmaan na tumagal ng 10 taon. Sa kabila ng maraming labanan at mga pagkamatay sa magkabilang panig, hindi pa rin makapasok sa Troy ang mga Griego na pinamumunuan naman ng mga tao tulad nila Achilles at Ajax. Talagang kahanga-hanga mga pader ng Trojan. Hindi nagtagal, may isang matalinong lalaki na nagngangalang Odysseus ang nakaisip ng kakaibang ideya. Si Odysseus at ang kanyang kupunan ay gumawa ng isang malaking kabayong kahoy. Alam ng mga Griego na mayroong malalim na respeto ang mga Trojan para sa mga kabayo at ang sagradong puno ng Cornel. Ilan sa mga Griego ay nagtago sa loob ng kabayong ito, habang ang iba ay nagpapanggap na nag-impake at naglayag papalayo. Ang mga Trojan iniisip na tapos na ang digmaan at nanalo na sila. Dinala nila ang kabayo sa kanilang lungsod at nagdiwang. Nang dumating ang gabi at nagparty na ang mga Trojans, lumabas si Odysseus at ang kanyang grupo mula sa kabayo. Pinatay ang mga bantay at pinasok ang natitirang bahagi ng kanilang hukbo. Naging napakatindi ng mga pangyayari pagkatapos noon. Ang mga Griego ay talagang tinapos ang mga Trojans. Ang ilan sa mga Trojan ay kinuha bilang mga alipin habang maraming Griego ay bumalik sa bahay o nanirahan ng malapit. At yan ang kwento sa likod ng terminong Trojan Horse.
Narinig mo na bang isang kwento at nagtaka, ha, totoo ba talaga yun? Itong malaking tanong, totoo bang nangyari ang Trojan Horse o isa lamang itong malaking kwento? Ang mga historians at archaeologists ay nagtataka tungkol dito sa loob ng mahabang panahon. Una sa lahat, totoo ang Troy, wala talagang duda doon. Pero yung kabayo, dun nagiging komplikado. Si Francesco Tiboni, isang Italianong expert sa lahat ng bagay na may kinalaman sa dagat, ay naglabas ng isang twist. Sa tingin niya, baka hindi ito kabayo, kundi isang bangka. Isipin mo yun, ang isang pagkakamali sa pagsasalin ng sinaunang Griego ay maaaring nag-convert ng isang bangka sa isang kabayo sa ating mga kwento. Ngayon, may iba pang grupo ng matatalinong tao na iniisip na ang kabayo ay talagang isang battering ram na nakabalot naman sa balat ng kabayo. Ibinahagi ang teoryang ito ni Dr. Armand de Angor, isang top-notch scholar mula naman sa Oxford University. Naniniwala siya na ang Troy ay hinarap ang isang nag-aapoy na katapusan. Pero ang Trojan Horse ay maaaring na-inspire kung papaano pinoprotektahan ng mga tao ang kanilang mga siege tools gamit ang basang balat ng kabayo. Pero huwag pong mawala ng pag-asa sa ating legendary horse. Noong 2021, may grupo ng masigasig na mga mananaliksik na humukay ng ilang piraso ng kahoy sa Troy at super excited sila, iniisip na ito'y maaring mga labi ng actual na Trojan Horse. Naniniwala sila na maaari itong maging patunay na hindi lamang imahinasyon ng ating kabayo, kundi isang bahagi ng kasaysayan. Kaya sa susunod na marinig mo ang kwento tungkol sa Trojan Horse, maaari kang magdagdag ng mga kahanga-hangang teorya. Bangka ba ito, isang battering ram o isang tunay na kahoy na kabayo? At dito nagtatapos ang video natin, isang paglalakbay sa nakaraan. Inaalam ang mga kababalaghan at hinahanap ang katotohanan. Ang mga kwento ng nakaraan ay maraming maibibigay at tulad ng nakita natin, minsan ang linya sa pagitan ng katotohanan at alamat ay malabo. Kung gusto mo mang ginagawa ko dito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. At kung meron kang ilang topic na gustong i-cover dito sa channel, ilagay mo lang sa comment section at susubukan natin gawin yan. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, Ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat lalo na sa mga solid supporter na sina Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.